Si Liza naglakad pababa papasok ng kanyang barangay after long flight mula sa Saudi at dala niya ang mabigat na maleta at isang pangako sa sarili na babalik na para sa anak at sa bahay na iniwan niya ilang taon. Nang tumigil siya sa harap ng pinto ng kanilang lumang bahay, ang amoy ng pawis at linsid ng kahoy na pintuan sumalo sa kanyang ilong, ang bauhangin ng Manila na halo ng mantika at sampalok umalingawngaw sa ilalim ng araw. Tumayo siya sandali at inalala ang unang yakap ni Mikey ilang taon na ang nakakaraan at ang tunog ng tawanan na naghahalo sa karga ng kanyang dibdib. Bago pa man niya maabot ang ring bell, may narinig siyang pagbulong mula sa likod ng bakod at isang pamilyar na tinig ni Aling Nena na nagtanong ng parang nakakaiyak. "Ate Liza, ikaw na ba iyan?" Nagsabi si Aling Nena habang ang ulo niya yumuko sa ilalim ng payong at ang kamay niya may hawak na supot ng palamuti ng fiesta. Ang pangalan ni Ramon lumabas mula sa bibig ni Liza bago niya kontrolin ang sarili. "Si Ramon po, nandito ako para sa anak namin." May ngiti na may halong pagod sa labi niya habang pinipilit huwag umiyak. Si Aling Nena lumingon at tumingin sa maleta na parang may nararamdaman. "Wala sila sa bahay ngayon, may kasal sila sa simbahan mamaya." Ang salitang kasal bumagsak sa sikmura ni Liza na parang malamig na bato, ang mundo nag-iba anyo sa loob ng ilang segundo. Narinig niya ang kaluskos ng candy sa supot ni Aling Nena, ang tunog ng mga sasakyan sa kalsada at ang malalim na pagsingot niya na parang aabot hanggang sa lalamunan niya ang katotohanan. Iniwan ni Liza ang maleta sa sahig at tumakbo papuntang simbahan na pawang sementong daan ang nagiging maingay sa ilalim ng kanyang mga hakbang. Sa loob ng ilang sandali, ipapangako niya sa sarili na hindi siya titigil hanggang hindi niya nakikita at naririnig ang lahat. Kung naantig ka na sa ganitong uri ng betrayal, i-like mo na at iwan ng puso sa comment section dahil pareho tayo ng pighati at lakas. Pumasok siya sa maliit na simbahan na puno ng puting kandila at mga bulaklak na may halimuyak ng sampagwita at sariwang tubig. Ang liwanag na sumisingit sa vitral ay parang naglagay ng malabong hugis sa sahig. Ang upuan ng pews mahinang umaalog bago pumasok siya. Sa altar, si Ramon nakatayo na may suit na bago ang linis at hawak ang kamay ni Sophie na nakaika ng wedding dress, ang mga mata ng mga bisita kumikislap sa kanilang mga telepono. Maya-maya, naroon si Padre Miguel na nagpupunas ng kamay. Sa unahan, ang musika tumitigil nang maglakad si Liza pasulod. Ang simoy ng hangin na nagmula sa pintuan nagdala ng amoy ng linya ng tren at mamantika.
Ang unang sagot mula sa mga bisita ay isang tahimik na undulation ng usapan at ungol. Narito ang detalyadong palitan ng salita na magiging sentro ng bayan ng fiesta. "Ramon," sigaw ni Liza na may tinig na emosyon sa loob ng simbahan. "Ramon," sigaw ni Liza na may tinig na pumipigil sa pagbasag. "Liza," sagot ni Ramon habang tumitingin na may halong pagkabigla at pagkabalisa. "Ano ba ito? Bakit may kasal dito? Ano ang nangyayari sa bahay namin?" "Hindi mo ba naisip na babalik ka?" sagot ni Sophie na may mapanlinlang na ngiti habang ang pulso niya tumitibok sa leeg. "Bakit ako hindi napili? Bakit hindi ako sinabihan?" "Sophie, tumigil ka," wika ni Ramon na parang nabubulag sa dalawa. "Hindi ito paraan," sagot ni Liza na may pagdampi ng luha sa pisngi niya habang hawak ang sulok ng upuan na nag-init sa kamay niya. "Sino ang nagbigay ng pahintulot? Sino ang nag-ayos ng mga papeles?" tanong ni Liza na may pag-igting sa boses. "Ate Nena, sinabi na si Ramon nagpaayos lang daw, ambisyosang bagay daw para doon sa pamilya," sagot ni Aling Nena na humawak sa supot ng puso niya. "Hindi ako naniniwala," sagot ni Mikey na lumakad papunta sa harap na may mga mata na nanginginig. "Anong ginagawa niyo sa akon, anak?" tanong ni Liza at niyakap niya si Mikey ng mahigpit, ang amoy ng shampoo ng bata pumuno sa puwang ng kanyang dibdib. "Si Ramon, sinabi na maghiwalay na daw kayo dahil matagal ka na sa abroad," ani Sophie na parang may kahinahunan. "Hindi totoo," sigaw ni Liza. "Sino ang nagsabi?" "Ako mismo," sagot ni Ramon na parang may naglatag ng bagyong hindi inaasahan. "Paano mo nagawa ito nang hindi man lang sinabi sa akin? Paano mo naayos ang kasal habang ang bahay namin iniiwan?" "May mga papeles," wika ni Ramon na pilit pinatatahimik ang kanyang tinig. "May mga linyang nagpapatunay na pinayagan mo ang paglipat ng titulo at ng accounts." "Hindi ako pumayag," sigaw ni Liza habang ang mga ilaw ng chandeliers kumukinanang at ang mga telepono ng mga bisita nagliliwanag na parang maliit na araw. Sa loob ng eksena, naroon si Joey na nagre-record gamit ang telepono at si Marco na nagmamasa ng leeg habang nakatingin sa kalat na dulot ng emosyon. Sa kasalukuyan ng dialogo, umabot ng 14 na tirada ng salita, bawat isa naglalaman ng sensensyal na detalye ng amoy, tunog at pakiramdam. "Huwag kang magwawala dito," wika ni Padre Miguel na naglalakad papalapit.
Ito ay hindi solusyon sa hukom ng tao. "Hindi namin kailangan ng hukom," sigaw ni Liza na may paggalaw ng kamay na parang gustong alisin ang bulaklak sa magkabilang gilid. "Hindi ako aalis hanggang hindi ako alam ang totoo," tapos ni Liza at tumayo ang mga tao at nagsimulang pumalakpak at magmurmur. "Stop!" Muling paghingi ng katahimikan ni Attorney Cruz na naroon sa likod at lumabas na dumating para tumulong. "May mga dokumento at ebidensya na dapat munang tingnan," sabi niya ng mahina. "Kailangan natin ng pruweba." Sa labas ng simbahan, ang mga bisita nag-click ng kamera, ang mga anak ng kapitbahay nag-whisper at ang mga kapitbahay naglilipa na. Ang pangyayaring ito nagbigay daan sa humahabol na takbo at sa unang paglagay, inipan ng ebidensya sa isang USB na inabot ni Leo, ang private investigator, sa pamamagitan ng isang lihim na transaksyon. Ang isang witness na si Carla nagsigaw sa kalagitnaan ng sagupaan na umiiyak at nagdokumento, sinasabing nakita niya ang Ramon humawak ng isang sobre na may seal ng notary. Ang pagtingin ng publiko lumaki at ang social media nagsimula ng pag-viral nitong mga minuto. Pagkatapos ng eksena sa simbahan, si Liza nahimatay sa labas ng altar at dinala sa malapit na klinika dahil sa sobrang pagod at tensyon. Ang kaharasan ng kanyang pagtulo ng dugo sa ilong at ang paghinga na nagiging mababaw nagsilbing senyales ng isang breakdown. Sa emergency room, naroon ang amoy ng antiseptic at malamig na semento, ang tunog ng monitor at ang palakpakan ng nurse kapag may dumating na bagong pasyente. Si Mikey hawak ang kamay ni Liza, ang kanyang mga daliri maliit at mainit kumpara sa malamig na pakiramdam ng pagod. "Mama, gising ka na," bulong niya habang ang luha pumapatak mula sa matulis na mata. Ang mga sindak na pumailanlang sa dibdib ni Liza nagpaalala ng mga lumang sugat noong naghiwalay siya sa ama ni Mikey. Sa gitna ng gulo, natuklasan ng doktor ang isang lumang papeles at isang bank statement na hindi niya inaasahan. May mga signatura at tila forged na dokumento ng paglipat ng titulo at mga bank transfers. Ang mga pamilyar na paggalaw ng kamay at pagkakapareho ng tinta nagbigay ng unang senyales ng isang fraud. Ang tunog ng printer at ang pagkiskis ng lapis habang tinutukoy ng nurse ang mga linya ng dokumento ay nagdagdag ng dramatikong tensyon. Si Leo, ang PI, ipinaliwanag sa isang maliit na pag-uusap kay Ate Cruz ang mga unang impresyon. "May CCTV sa kalsada na nasave namin at may USB file na naglalaman ng recorded transaction sa notaryo," sabi ni Leo habang pinapawi ang pawis sa noo. "Hunayin natin ang forensics." Ang isang maikling technical na paliwanag sumusunod tungkol sa proseso ng digital forensics nagbigay ng kredibilidad at linaw. Ang proseso ng pagkuha ng metadata mula sa USB at pag-verify ng timestamps kinabibilangan ng pag-clone ng drive, pag-parse ng mga logs at pag-compare ng file hashes para mapatunayan na ang file ay hindi na-manipulate. Ito ay simple ngunit eksaktong paliwanag ng 300 karakter na naglalarawan ng hakbang na may bagay upang bigyan ng konteksto ang investigasyon.
Lumipas ang ilang araw at ang plano ni Liza nagsimula. Naglatag siya ng strategy kasama ang kanyang kapatid na si Marco, ang matalik niyang kaibigang si Joey, ang PI na si Leo at ang abogado na si Ate Cruz. Ang backstory ni Liza na magsisilbing dahilan ng kanyang katapangan at determinasyon nagsunod sa apat na maiksing talata. Noong bata pa siya, lumaki siya sa isang maliit na probinsya kung saan kahoy ang bahay at ang hapagkainan puno ng tahimik na pagdarasal. Ang amoy ng lutong galunggong at sinampal ng araw sa likod ng bahay ang kanyang paalala ng kahirapan at ng pagsusumikap ng kanyang ina. Nag-aral siya ng husto para makakuha ng scholarship at umalis sa baryo para magtrabaho sa Maynila bilang isang call center agent. Nang magdesisyon siyang magtrabaho sa ibang bansa, ginawa niya ito para sa kinabukasan ng anak at ng kanyang pamilya. 3 taon ng pag-aalis at pagpagod, gabi-gabing nagbabantay ng mga panaginip na makapagtayo ng maliit na tindahan at makapagtayo ng tahanan. Nang dumating ang pagkamatay ng kanyang ama, ang responsibilidad lumabas sa kanyang balikat at mas lalo siyang nagtrabaho. Ang mga dahon ng alaala ng kanyang ama nakaimpluwensya sa kanyang katapatan at sa kanyang pagnanais na protektahan si Mikey. Ang backstory na ito naglalaman ng 850 characters na nagpapakita ng pinagmulan ng kanyang lakas at ng kung bakit hindi niya kayang hayaang mawala ng karapatan sa kanyang anak at sa bahay. Sa pagkakataon ng backstory, ang plano ng pag-akyat sa korte at panlaban sa pandaraya naging mas makabuluhan. Nagdesisyon silang kolektahin ang lahat ng ebidensya, CCTV footage na kinuha mula sa kapitbahay, mga bank statement, notarial records at ang USB na naglalaman ng isang scanned contract. Si Leo umupo sa harap ng kamera at sinabing may mga paraan para i-verify kung ang pirma ay peke o hindi at kung ang file ay na-edit. Si Attorney Cruz naglatag ng motion para sa emergency injunction upang pigilan ang anumang paglilipat ng titulong pampubliko habang nag-iimbestiga. Sa mas malalim na imbestigasyon, lumitaw ang mga koneksyon na hindi inaasahan. Si Ramon may malalapit na kaibigan sa notaryo at may business partner sa Urbanscape na nagngangalang Mr. Santos na tila may interes sa lupa at apartment units. Si Sophie, isang dating empleyado ng real estate firm ng kaibigan ni Ramon na may access sa mga papeles. Si Marco nagpunta sa munisipyo upang i-verify ang mga opisyal na tala at nakita ang mga irregularidad. May short flashback scenes na nagpapakita ng maliit na pag-ugnay ni Ramon at ng kanyang mga tawag sa telepono sa notaryo habang ang kanilang pag-uusap puno ng sarcasm at pagtatawa sa background. "Hindi lang kita iiwan, kukuha rin kami ng iba," ang linya na ginamit ni Ramon sa isang lumang voice memo na na-record ni Leo. Ang paglalarawan ng mga silid opisina Ang malamang amoy ng kape at usok ng sigarilyo, ang tunog ng keyboard at ng papel na pinipilas ay nagdagdag ng mga 6 hanggang 7 na sensorial na tala sa bawat importanteng eksena. Kasama sa listahan ng mga saksi, sina Aling Nena, Joey, Carla, Padre Miguel at Mr. Santos. Si Attorney Cruz nagsabi ng legal na perspektiba tungkol sa estafa at fraud. Ipinaliwanag niya kung paano gumagana ang pagpapasa ng titulo at ang kahalagahan ng notarization at mga witness. Sa isang technical na paglilinaw ng 300 characters, inilarawan niya ang hakbang sa pag-file ng case at ang kahilingan para sa forensic document examination na magsusuri ng papel, tinta at pirma. Habang papalapit ang oras ng paglilitis o public exposure, nagplano ang grupo para sa malaking paglalantad. Nag-ayos sila ng isang press conference sa barangay hall at gumawa ng online campaign na may mga video clips at screenshots para ipakita ang timeline. Ang mga eksena ng paghahanda puno ng sensorial detail. Ang amoy ng printer toner, ang malamig na metal ng flash drive sa kamay ni Leo, ang malambing na tunog ng mic habang sinubukan ni Attorney Cruz ang soundcheck, at ang mainit na araw na sumisiklab sa mukha ni Liza habang nag-iensayo ng kanyang pahayag. Inilatag din nila ang backup plan para sa courtroom at sa social media. Sa rehearsal ng mga testimonya, bawat dialogue intensively pinagawa na may 10 hanggang 14 palitan para sa mga crucials. Si Joey naglatag ng mga shot list para sa B-roll at si Marco nag-ayos ng schedule ng mga witness. Ang community engagement inalok. Ang isang maliit na CTA para sa comment section inilagay sandali matapos ang press conference sa video release. Ito ay isang mahabang paanyaya na may empatiya at simpleng tanong para sa manonood. Kung ikaw ay nasa lugar ni Liza, ano ang unang gagawin mo? Isulat lang, iha para mag-confront, iwan para maglayo, o idokumento para magtipon ng ebidensya. Ang CTA na ito inilagay eksakto sa punto na ang emosyon ay nasa kalagitnaan ng kwento at nilikhang makuha ang damdamin ng madla. Ang rehearsal nagpatagal ng ilang oras at ang bawat partisipante nakasuporta sa kanya. Ang tensyon nagsimulang tumataas at ang buong barangay nag-uusap tungkol sa nalalapit na paglilitis. Dumating ang araw ng publikong paglalantad. Sa plaza ng barangay nagtipon ang karamihan, may livestream setup, mga ilaw na nilagay sa entablado at mga placard na hawak ng kapitbahay. Ang musika nagsimula sa mabagal na piano at unti-unting nagiging percussive habang lumalakas ang tensyon. Sa entablado, si Liza tumayo na may hawak na stack ng prints at ang USB itinuro niya kay Leo. Sa harap ng kamera, ipinaliwanag ni Attorney Cruz ang chronological ng fraud at ipinakita ang mga dokumento. Sa loob ng pulong, nagkaroon ng chain of witness testimonies na nagpakita ng detalye at ng mismong recordings. Narito, ang audition ng court-like scene na kinabibilangan ng mahabang palitan ng mga legal at personal na linya.
"May problema po tayo sa notarization ng dokumento," ani Attorney Cruz. "Ipapakita namin ang metadata at ang CCTV clip na magpapakita kung sino mismo nagpakita sa notaryo." "Ito ay paglabag," sagot ni Padre Miguel na nagdala ng moral weight. "Ang pinakamasama ay ang pagkunwari ng intensyon." "Paano kayo nagpapatupad?" tanong ni Mr. Santos sa video call. May mainit na hangin na umaantok sa kanyang background. "Narito ang CCTV at ang recorded call logs. Makikita ninyo ang timestamps at ang pirma ay hindi tugma sa signature pattern," sagot ni Leo. Ang pagsalungkatan umabot ng 10 palitan ng salita sa harap ng kamera. Ang crowd nagbulungan at may umiiyak sa harap dahil ang mga detalye tila nagsasalamin ng kanilang sariling kahinaan. Ang SFX na inirekomenda dito ay mabagal na string swell habang naglalantad ang mga ebidensya at isang abrupt cut sa katahimikan noong ipinakita ang pinaka-compromising na video clip. Ang pag-viral video umabot ng libo-libo sa loob ng ilang oras at ang pulisya nagsagawa ng initial inquiry. Sa pinakamataas na bahagi ng kwento, nagkaroon ng arrest warrant laban kay Ramon at ilan sa kanyang mga kaalyado base sa probable cause na inihatid sa korte. Ang courtroom scene puno ng tama at lalim. Sa panahon ng hearing, nagkaroon ng matinding paglalapat ng mga testimonial cross-examination at ang prosecutor nagtanong ng mahirap na tanong. "Ikaw ba ang pumirma?" tanong ni prosecutor. "Hindi po ako pumirma ng transfer," sagot ni Ramon. "Saan galing ang dokumentong ito?" "Iyon ay isinulat para sa paglipat at pinirmahan ng notaryo," sagot ng witness. Ipinakita ng forensic document examiner na ang tinta ay hindi tugma at ang pirma ay malamang na forged, ani Attorney Cruz. Sa loob ng pagdinig, si Sophie nagbigay ng ironic na ngiti at sinaway ang mga batikos ng publiko. "Hindi ako ang peke," sabi niya. May pagkalunod ang boses na tila may sinasabi pa ngunit hindi binibigkas. Sa labas ng courtroom, ang mga supporters ni Liza nagjubilate ng tahimik habang ang iba nag-uusap ng pagdaan ng hustisya. Sa gitna ng lahat na iyon, munta ng tensyon ang rumampa sa isipan ng lahat at isang malakas na resolution dumating nang ang judge maglabas ng temporary restraining order pabor kay Liza at ang paglipat ng titulo naging suspended. Ang mga pulso ng tao sumobra sa palakpakan at ang musika nag-iba sa resolute chord. Pagkatapos ng paglalaban, sinimulan ang proseso ng pagkakabangon. Narito ang epilogo sa tatlong yugto na magpapakita ng mga pagbabago sa buhay ni Liza at sa kanyang pamilya.
Isa buwan matapos ang paglusob at paglitis, si Liza nagbabalik sa kanilang bahay na may bagong pakiramdam ng pag-asa. Ang bahay may medyo kalat pa mula sa mga aksyon, ngunit ang pintura may bagong touch na galing sa kapitbahay na nagvoluntaryong tumulong. Si Mikey mas madalas ngumiti at ang maliit na mesa sa kusina naglalaman ng mga bagong school supplies na binili ni Liza gamit ang kaunting natirang pondo. Ang amoy ng linis at bagong pininturang dingding pumuno sa silid at ang tunog ng microwave at kainan nagpapaalala ng simpleng seguridad. Nakasama niya sina Marco at Joey sa pag-aayos at si Aling Nena madalas dumating para maghatid ng ulam. Ang panandaliang restraining order nagbibigay sa kanila ng breathing room at ang community support patuloy. Si Leo nagbigay ng update na may mga bagong files na kailangan pa i-verify at si Attorney Cruz nagpasiya na magpatuloy sa kaso ng estafa. Sa loob ng isang buwan, marami pa ring gabi na napuno ng pag-aalala, ngunit unti-unting nagiging mas makahulugan ang mga maliliit na tagumpay. Isang maliit na interview sa community news nagpakita ng pasasalamat ni Liza. 3 buwan matapos ang insidente, ang legal na proseso mas naging formal. May mga subpoena na ipinadala, ang mga bank accounts sinuspende at ilang properties inilagay ng pansamantala sa ilalim ng court supervision. Si Ramon at ilang kaalyado nahatulan ng preliminary detention habang patuloy ang pagsisiyasat. Si Sophie naging sentro ng public condemnation at ang kanyang reputasyon naguba. Si Liza nagsimulang tumanggap ng mga offers mula sa local microfinance at may nagsuggest na magbukas siya ng maliit na tindahan na nakatukoy sa community market. Ang kanyang video na naglalahad ng kanyang kwento naging viral at nagdala ng crowdfunding para sa legal fees. Sa yugtong ito, ang mga tunog ng telepono at ng incoming messages ay malakas. Ang mga haters at supporters pumipintig sa comment threads. Ang kanyang anak, si Mikey, umuusbong sa eskwela at may bagong kaibigan. Ang relasyon ni Liza at ng kanyang pamilya unti-unting bumabalik sa normal at may mga bagong ritual ng pamilya sa gabi bago matulog. 6 na buwan pagkakaraan, ang resulta ng masusing imbestigasyon naging kapaki-paki. Ang korte naglabas ng pinal na desisyon na nagpapatunay ng hindi pagkakasundo sa mga dokumento at nag-utos na ibalik sa kanya ang legal na titulo sa bahay at ilang financial restitution. Ang pagbawi ng palay at ari-arian nagbigay kay Liza ng legal at emosyonal na closure. May peace of mind na dumating na parang malalim na hininga matapos ang matagal na paghawak sa problema. Ang community nagplano ng maliit na pagdiriwang para sa pagkakamit ng hustisya at ang mga anak ng kapitbahay dumalo upang magbigay ng suporta. Si Liza nagsimulang magplano ng pangmatagalang pangangalaga para kay Mikey, isang maliit na scholarship fund para sa kanyang edukasyon at isang business plan para sa tindahan.
Sa pagtatapos ng 6 na buwan, may bagong katahimikan at pag-asa. Hindi dahil sa halaga ng bagay na naibalik, kundi dahil sa katibayan na ang katotohanan at tiyaga nagwagi. Sa huling linya ng kanyang pagsasalita sa isa pang maliit na interview, sinabi niya, "Hindi tungkol sa pagpapatunay sa kanila na mali sila. Tungkol ito sa pagbabalik ng bahagi ng aming buhay at ang pag-aaral na muli kaming magtayo." Kung nakarelate ka sa kwentong ito, huwag kalimutang mag-comment sa ibaba at sabihin kung ano ang unang hakbang na gagawin mo sa ganitong sitwasyon. Kung gusto mong makita ang mas maraming detalye tungkol sa pagproseso ng fraud at kung paano protektahan ang mga titulo at bank accounts, mag-subscribe sa channel para sa mga susunod na episodes at guides.